Maayong gabi sa inyong tanan. Sa aking mga viewers, sa aking mga supporter, sila si Ronilo Esteban, shout out dyan bro. Si Leo Dapat, shout out dyan bro. Si Respol Tubong Banwa, shout out dyan bro. At sa iba pang mga supporter ko, shout out sa inyong lahat. Hindi ko na kayo maano kasi dami kayo. At sa lahat ng mga viewers, at sa sana itong ipapakita ko sa inyo ay mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, tulungan ninyo ako. At sa ibang mga antingero sa naniniwala nitong mga usapin. Kung hindi naniniwala, maghanap lang kayo ng inyong magustuhan. Ito ay ipakilala ko sa inyo ang aking mga mutya na tinago-tago na mga mutya. Ay ito ipakilala ko sa inyo at ipakita. Ito naman ay aking matagal na to sa akin. Ito ang aking bululakaw na bato. Mutya ng bululakaw. Ito, meron ng ano, may nakakulit pa. Ayan. Mutya ng bululakaw. Ayan. Yan. Ito ay maganda sa pangproteksyon, sa hanap buhay, pamangamigo sa lahat ng tao. Ito ay magaling sa rebelta. Itong bato na ito ay gamit ko ito. Ito na, matagal na yun sa akin. Ito ang mutya ng bululakaw. At ito namang isa ay ipakilala ko sa inyo. Ay, ito ang liklay ko nga itim. Ayan. Ayan ang liklay ko na itim. Maganda ito sa pangproteksyon, sa hanap buhay. Ito ay matigas ito, pero magaan lang ito. Ayan.
Ayan. Ayan o. Ito ang liklay kong itim.
Kuan sila.
Ayan o. Malakas ito na ano. Ayan. Ito ang gamit ko na liklay na itim. Maganda ito sa pang paamo, pang-amigo, proteksyon sa lahat.
Uy, ayaw ba mo palamon og tawag kay nabay ko.
Pangkalatang proteksyon ito. Ito mayroon itong papaswerte sa buhay, hanap buhay. Ito ay mayroon itong pangpaswerte. Ito naman ang bululakaw ko nga itim pero parang umo.
Kana bang sa mga tindahan, sa mga kuan, kay nagkalat ba ya ang naabay nagpakalat sa Pilipinas pila
Ayan o, magrimbo. Rimbo. Ito ay
kape.
ayan.
So maybe na ano na siya sa market running outside.
Excuse ah. Dai ikuan sa ko ari dai. Excuse. Ito. Ito ay ayan o, merong rimbo. Ayan. Ito ang aking bululakaw na ano, lingin. Parang marble. Pero ay bululakaw ito, doon ko to nakita sa ano, walang mga tao sa malaking bukid.
Magamit ay ng 40 na cake na sa no, murag ang mulagom.
Doon ko to nakita sa may gubat.
Mulagom lang di ang pang one use ra di ay.
Ito. Ayan o. Meron siyang ano sa ilalim.
Ang mismo 40 kilo.
Ayan. Ito ay maganda ito sa pangproteksyon. At swerte sa pamumuhay. Ito ay tinago-tago ko to na mutya na ito.
Ayaw biyahe.
Ayan. Parang ano.
Ang diya, kailangan tiwan ka no. Kapiltiwan ka.
Ayan. At ito naman isa ay ipo-ipo. Ayan. Ayan. Parang sapatos pero ipo-ipo ito. Ayan ang mga mutya ko nga. Ayan.
Tinago-tago ko. Yan mga mutya ko. Ay mga legit ito na mga mutya. No?
Hindi mo na ako i-post-post doon. Ako lang nila na anak kaya maglagiti na tayo.
Yan. Maganda sa paproteksyon,
Pondo na siya kaya nakabalo silang tao.
pangamigo, pampaamo. Pwede ito. Proteksyon pangkalatan. Mutya ng ipo-ipo. Yan. Tunay ito. Ito ay mutya ko ng kidlat. Ito ay kidlat na puti. Ayan. Ayan o. Puti na kidlat. Ay, ito ay paproteksyon sa hanap buhay. Pwede ito.
Gani harap ko na nang
Ang mga mutya. Ayan o. Ito namang isa ay ito ang meteorite ko nga bato. Yan. Kita ko na meteorite. Ito meteorite na tunay, legit ito nga meteorite. Didikit ito sa magnet. Ito ang magnet oh. Malakas ito mo dikit sa magnet. Yan oh. Ayan oh. Ah, sorry, sorry. Ito ang ano oh. Mainam ito sa pampaswerte, negosyo. Ayan oh. Yan ang meteorite ko na bato. Mutya ng meteorite. Maganda ito sa pampaswerte, protection. Pwede ito. Para siyang kahoy. Parang balat ng kahoy oh. Pero dumidikit siya.
Ambi pa diri na dong, ambi diri na akong bunal bi. Diri
Ito naman ang isa ay kahoy ng naging bato. Kahoy ng nangka. Yan oh. Oh. Parang kahoy lang siya pero kahoy na nangka. Ginagawa ko kwintas. Yan. Pero bato na ito.
Malabtikan ka ana, malabtikan ka ana.
Yan.
Maigo ng imong dagway ana.
Nangka na kahoy.
Dabog ng ginang dagwayan na.
Ayan. Ito ay magandang mga mutya.
Hindi ka madabog ng imong dagway anag maigo.
Oh.
Yan. Yung hugis niya, oh. Kahoy ng nangka. Maganda ito, mga legit ito na mga mutya. Ito naman ang ipapakita ko or ipakilala. Itong aking, ito ay himag ito, himag na ugat.
Ay, pagkahugawa ko na ng
Ito sa amin tinatawag to na ano,
tibol.
tinatawag na tambauli ito sa amin. Pero ito ay maganda ito pang ano, sa mga ano sugat, lahat sa mga ulcer, pwede ito sa lalamunan ng ano. Ito ay bumabalik lang ang iyang ano, pag inano mo ang ano niya, yung balat niya, ayan ay hindi maano, hindi ma ayan, bumabalik lang. Ito ay tambauli. Tambauli na pula. Ito. Ito, yun ang mga ano niya. Ito, mataas ito. May marami ako dito. Kung sinong may gusto nito. Ayan oh. Ayan, kisiin natin. Oh. Oh. Oh, bumabalik lang pag ano mo, ano lang.
Ayaw gud nila tagod kay mukhaon na dire. Ano man kasoy?
Yan oh.
Kumana arong kuanon.
Yan. Inano natin oh.
Kaon pa na dire papi.
Oh. Hindi maano.
Kaon pa daw gani siya dong.
Yan ang tunay na tambauli.
Kaon pa na dire na dili palabang. Samupon man niya.
Tunay na tambauli ito. Nahimag. Inano mo lang.
Gamay ra.
Tsapon mo lang. Ilagay mo sa ano. Ilagay mo sa bote na may langis. Ay pwede na ito. Gawing gamot, panggamot sa mga uri ng sugat. Sa may sugat sa bituka. Maganda ito, maganda ito. Ano mo lang pag ano dito sa amin ugana, ihulo mo sa tubig at mga 15 minutes iinumin mo ang tubig. Pag hindi ka maano, dili ka mo angay sa lana. Yun lang ang pinakita ko sa inyo. Sana mag-subscribe kayo sa YouTube channel ko. At paki-like, paki-share naman, paki-comment. Sana wag lang kayong mag-comment sa mga ano, sa mga hindi magandang comment.
Maraming salamat ug maayong gabi sa inyong tanan.